Sa mga developments ngayon, si Risa na naman ang nalagay sa controversy. Bakit kaya? Ito ang ating pag-usapan, mga kapatid. Sino ba si Risa at ano ba ang kanyang papel sa political landscape ng ating bansa? At ano ba ang kanyang pagnanasa para sa bayang ito? Si Risa, sa mata ng karamihan, ay larawan ng idealismo na isinilang sa mga lansangan at unibersidad. Doon kung saan ang pag-asa ay sumisigaw at ang kabataang kagaya niya noon ay naniniwalang mababago nila ang mundo. Ganito ka-idealistic si Risa kagaya ng iba nating kabataan, lalo na noon kasagsagan ng martial law. Buong puso tinahak ni Risa ang landas ng kilusan. Isinabuhay ang laban para sa bayan. Talagang ano to? Nandun yung kanyang desire. Nag-aapoy na desire to serve the country and to cause a change dahil nakita niya ang patuloy na pagdurusa ng mamamayang Pilipino dahil sa korupsyon, karahasan, at hindi pagkapantay-pantay ng kalagayan, antas ng tao. Ngunit paglipas ng panahon, ang kanyang ideals, yung gusto niyang pananaw na ganito dapat ang mangyari sa bansang ito, sinalubong ito ngayon binangga ng realidad. At ang realidad ay nagsasabi, hindi ito magagawa ng mabilisan at marami kang babanggain at maraming babangga din sa iyo. Ito yata ang hindi nakita ni Risa. Kaya paglipas ng panahon, yung kanyang pagka-idealistic, ang kanyang pagnanasa, nandun pa rin, hindi nawala ito. Kaya lang sa tingin niya, parang yung kanilang kilusan, yung pagmamartsa, pagsisigaw, lumalaban sa stage ng mainstream media kasi nagiging ano din ito eh, personality ng radio at saka television, wala rin siyang nagawa. Kaya sa isip niya, papasok siya ng politika at pumasok nga sa politika. Kaya lang nung pumasok na sa politika, nakita na naman niya na ang kanyang gustong mangyari ay hindi talaga mangyayari.
Kasi ang democracy, ang process nito ay napakabagal. At kadalasan pa talaga nito, bawian ka na lang ng buhay, yung iyong mga ideals, hindi mo talaga ito makuha o magiging reality. Kaya sa pagpasok niya ng politika, ginamitan niya ito ng panibagong teknik. At ang teknik na ito ay nagre-resulta naman ng kanyang gustong mangyari. Example, justice, no, equality. Nakuha naman niya. Example na lang itong si Kian de los Santos, yung batang napatay sa drug war ni Digong. Nakuha naman niya. Kailang ang kaparaanan niya ay shortcut na. Hindi na pasigaw-sigaw lang o kaya demonstration lang. Gumagawa na siya ng paraan sa pamamagitan ng kapangyarihang meron na siya na binigay sa kanya ng sangkatauhan, ng, ng sambayanang Pilipino. At dito nag-umpisang nakita niya merong ibang paraan. At ang paraan niya ito, di bali na kung gaano ito kasama, kung ito ba'y tam, ito ba ay merong morality, ito ba'y tanggap, di bali na. Ang importante, ang magiging resulta nito. Kaya pumasok siya ngayon sa kasabihan ni Machiavelli, the end justifies the means. Example, ako'y magnakaw, ipapakain ko sa aking anak, aking pamilya. Ang end nito, yung aking ipapakain sa aking pamilya. Papapakain ko sila. Pero ang means, ang paraan mo, upang mapakain mo ang iyong pamilya, ay hindi tama. Wala sa standard acceptable na pamamaraan sa demokrasya. At ito ang pinasok ni Risa. Kaya siya ngayon ay ganito ang nangyari, nagiging controversial na naman dahil lumabas na yung mga dating mga taong kakampi niya bumabaliktad sa kanya ngayon. Ito ba ay talagang normal lang na mangyari? Talagang ganito lang. Kasi, eh, siguro, gamitin din natin yung salitang karma. Pero ako, hindi ako naniniwala dito. Talagang ganito sa demokrasya. Pag ginamitan mo ng ganito, gagamitan ka rin sa ginamit mo. Kaya kung noon, kung totoo man, ano, although hindi ko sigurado, pero talaga naman kung titingnan niyo, parang may katotohanan din eh. Kung totoong ginawa niya ito, ngayon nang ginawa sa kanya, nakikita natin ang kanyang reaksyon.
Nag-aapoy ang galit at gusto niyang parusahan ang mga taong gumawa ng mga bagay na dati ginagawa rin niya. Ang lesson nito mga kapatid para sa atin, kahit anong mangyari, ano, kahit anong mangyari, kung meron ka mang gustong ma-attain, marating, o kung yung mga ideals mo ay ganito, dapat magiging realis-, realistic tayo. At huwag tayong pumasok sa mga kaparaanan na kahit alam nating ito ay hindi na lawful, immoral na, gagawin pa rin natin. Kasi ang gusto natin, ang resulta. Kagaya din, wala siyang kaibahan kay Duterte, kay Digong. Si Digong ang kanyang drug war. Hindi ko sinasabi na nag-uutos siya. Pero ang kapamaraanan nito na kailangan ito ang gawin upang mahinto ang mga gawain ganito. Ganon din yon. The end is kailangan mahinto ang drugs. Yun, no? Ang kanyang means naman ay sa kanyang sa pamamagitan ng total war. Gera talaga, digmaan. At pagdigmaan, marami talagang iso-, inosenteng masasagasaan, madadamay, mawala ng buhay. Ganito rin ngayon ang nangyari kay Risa. Sa kanyang gustong mangyari na ganito, ganito ang dapat. Kasi siguro frustrated na eh. Ganito na lang ba ang Pilipinas? Kung dadaanan, dadaanin, dadaanin ko ito sa tamang kaparaanan, walang mangyayari. So gumawa siya ng kaparaanan na sa tingin ko, ito mga allegations ngayon at dati may katotohanan. Analysis ko lang ito mga kapatid, ano? At ito ay ginawa ko upang panalaminan ko rin ang aking sarili na hindi ako dapat magkaganito. Kung mayroon akong gustong abutin, hindi ko kailangan gawin ang kagaya ng ginawa niya at ni Digong upang maatin ko lamang ang gusto kong maatin. Kaya si Digong at saka si Hontiveros, kung pag-usapan natin ang kaparaan nila, kaparaanan nila, pareho lang. Kaya pag sinabi ninyong masama si Digong, masama din si Risa.
At ang isa na patunay ko nito na ipinasok na talaga niya ang kaparaan ng immoral, hindi naman illegal, no? Immoral, wala na talaga sa hindi matatanggap ng kahit sino man, ay, ang, ay yung kanyang paglinlang kay Sara, na kunwari nakapag-alyansa. At itong kanyang teknik na ginamit ngayon, ay hindi niya ito ginamit noon nung kabataan niya. Talagang straight siya, kung ano man yung grupo nila, sila lang talaga yon. Pero ngayon, dahil nag-evolve na si Risa, nakikipag-alyansa na siya. Pero yung kanyang pakikipag-alyansa, ginagamit lang niya upang siya ay magiging untouchable. Kaya lang may hangganan din yan, mga kapatid. At ito na yata ang hudyat na sisingilin na siya sa kanyang mga ginagawa na akala niya ito lang ang kaparaanan ngayon, bagong pamamaraan niya upang makuha niya ang gusto niyang makuha. Yun yung equality, justice, at mawala yung korupsyon. Makukuha kaya niya, mga kapatid? Sa tingin ko, mahirapan talaga. Kasi lahat ng tao sa mundong ito, kahit nung una pang panahon, kahit si Kristo, hindi niya nakuha in his lifetime kung ano man yung gusto niya. Although, siguro nakuha niya yung katuparan na siya ay mapako sa krus upang siya ay magiging savior sa, sa, sa buong sa, sa sangkatauhan. Pero kung pag-usapan na natin yung pagbabago ng tao, hindi talaga nakuha hanggang ngayon. Kaya tayo mga kapatid, huwag tayong magiging idealistic. Na sa pagdating ng araw, nakita natin ang ideals natin, gusto pa rin nating ipairal. At nakita natin ang ating kaparaanan ay hindi na effective. Gagawa tayo ng ibang kaparaanan na hindi na katanggap-tanggap, wala ng morality. Ito ay magiging daan ng iyong pagbagsak. At si Risa ngayon, sa kanyang edad na fifty-nine years old, nagmamadali na ito. Kasi ang panahon niya maiksi na lang. Sa habang panahon ng kanyang pakikipagbaka, pakikipaglaban sa kalsada, sa mass media, mainstream media, sa larangan ng politika, pumasok na siya. Pakiramdam niya sa tingin niya, wala siyang nagawa. Kaya ang ginawa, naghahanap ng ibang paraan na hindi na katanggap-tanggap. Kasi pumasok na siya sa kasabihan, the end justifies the means. Kaya kahit sabihan mo yan na mali yan, o kaya sarili, sarili niya, o kaya di kaya sarili niya sabihin sa kanya, wag, hindi tama, gagawin pa rin niya. Kasi ang panahon niya, maiksi na lamang. At isang araw, mawawalan na siya ng pagkakataon na maisulong niya ang kanyang gustong mangyari nung kanyang kabataan pa, na hindi natin masisisi. Kaya lang, dapat siya ay magiging salamin natin upang hindi natin siya o hindi natin pamarisan ang kanyang kaparaanan. Mapagpalang araw po sa ating lahat.